Diyan, sarap po dito. Ano? Sige. Ano muna, pahinga muna, pahinga. Pagod na maglakad. Sarap kaya tumira dito sa ganitong ano, no? May mga puno ng kahoy, tapos pwede ka magtanim dyan ng mga gulay. Malapit pa sa ilog. <laughs> Ilog na malapit. <laughs> Ito daan ng kalabaw. <laughs>
Yeah.
Marumi na yan, kung saan saan na yan dumaan na ano. Maraming lumot.
Madudulas to dyan, delikado.
<laughs> Maraming lumot. Ilog.
Ang tamis na aratiles nila.
May bunga pa yung saging. Ayun oh. Saging, may bunga pa. <laughs> Ano pala, may bahay sa kabila. Sa ilalim ng puno ng mangga ang bahay nila. Ay, kasarap naman. Daming bunga ng mangga. <laughs> Pahinga muna, mga guys. Pagod sa paglakad. Ayan ang kasama ko, si Buntis.
Wala pa itong mga ganito eh. Tambay dito.
Ay, nako. Kakaantok nga lang pag ganitong mahangin, no?
Kahit gabi, pwede tayo magtambay-tambay dito.
Oo nga. Malayo nga lang. Masarap tumambay sa puno ng kahoy. Tara, tambay na rin kayo dito. <laughs> Oh, nabaliktad na yung ating payong. Baliktad na talaga. <laughs> Dahil sa hangin.
Kahit